Magandang hapon, guys. Mananghalian. Mananghalian ako. Yung aking gawang kilawin na tuna. Ayan. Kakain ako. Sarap siya iulam. Lalo na pulutan. Tuna. May tokwa ako dito pala. Piniritong tokwa. Ayan. Piniritong tokwa at kilawin tuna. Ulam. Sawsaw sa Knorr soy sauce. Ayan. Samahan niyo ako, guys, ngayong hapon. Tanghalian. Kagigising ko lang. Maaga kasi ako umalis kanina, mga alas 3. Umalis ako papuntang palengke.
Anong pinagagawa mo dyan? <laughs> Anong gagawa mo?
Pa-share, guys, sa aking mga video. At pa-like and share na lang. Subscribe na din sa aking YouTube channel.
Sa YouTube ko guys, may ano na ako. May 101 na follower, ano, subscribers. Maraming salamat sa 101 na nagtiwala sa akin.
Ilagay mo lang dyan.
Thank you guys. Sana madagdagan pa yung aking subscriber at mag-share sa aking mga video. Maraming salamat. Sarap. Kilawin at tukwa. Kilawin tuna at tukwa. Tukwa. Ayan. Kilawin tuna. Yung isusubo ko. At yung may itlog na maalat. Itlog pula. Dami pa. Yung sobra nito, mapulutan namin mamaya. Piniritong tukwa. Dami ulam. May menudo pa. May pritong tilapia. Pero ito ang pinili ko. Bihira ako magawa ng kilawin. Pag type ko lang.
Shout out pala sa kapatid ko na nasa Batangas. Pag uwi mo dito, magkilawin tayo ng tuna. Masarap. Masarap ang tuna. Bihira lang ko nagagawa ng kilawin tuna. Ang ginagawa ko, yung dilis. Ngayon, <clears throat> first time ko magawa ng kilawin tuna. Sarap pala. Bangus, hindi ko pa nasubukan yung bangus. Pero subukan ko yan, yung kilawin bangus. Nakatikim na ako ng kilawin bangus pero okay din, masarap din. Mamaya, lechon manok naman tayo at por tiempo. Magluto tayo. Ano naman yun? Paninda. <clears throat> Tokwa.
Tama lang yung anghang. Hanggang dito na lang, guys. Magandang hapon. Ayan. Dami pa. Lalagyan ko ng pipino mamaya. Bye bye.